Ito po yung bagong project. Yung malaking tangking yan, bubuksan. Yung bilog na yan. Kaya po lahat ng mga nakaharang na tubo ay tatanggalin. Yan po yung bagong project na gagawin. Tatanggalin yung takip. Babaklasin niya lahat ng mga nakaharang na tubo hanggang sa taas. Yan. Tapos ito pong isa, babaklasin din po yata yung maliit na tangke sa taas. Yan. Magbabaklas na po kami mamaya niya mga connection na yan. Matrabaho po daw yan. May papalitan po yata sa loob. Malaki. Storage po yan ng produkto nila dito sa sugar factory. Yan. Malaki na po pinagbago. Marami nang natanggal na tubo. Ayan. Nagtanggal na po ng insulation yung mga kasama ko. Hello, hello. Good morning. Konti na lang po ang natitirang babaklasin. Itong tangking to, tatanggalin din yan. Saka yung mga tubo sa taas. Ayan. Marami na pong nabaklas. Pati ang mga makina, pagtatatanggalin yan. Ayan po sa gilid yung mga natanggal na mga pyesa. Marami na rin po natanggal na pyesa. Ayan.
Ito po yung dating project namin noong nakaraang taon. Yan. Yan buong platform na yan. Yan mga tangke sa loob. Yan. Operational na po yung mga yan. May panibagong project po ngayon. Summer na po kasi. Yan. Ito sa ibang company po yan. May gumagawa po dyan. Sa ibang mga pyesa nila.